Sa gitna ng lumalaking banta at tensyon sa rehiyon, ang mga taga BATANES at mga overseas Filipino workers sa Taiwan ay pinaghahandaan na ang posibleng pagbabanta sa seguridad. Sa kabila ng pag-unlad ng sitwasyon, ang Estados Unidos ay nagpapahayag ng determinasyon na labanan ang China sakaling magkaroon ng pagnanais na sakupin ang Taiwan. Ito ang ating aalamin sa ating video ngayong araw. Bago magsimula ang lahat, alam naman natin na anumang oras maaari nang sumugod ang China sa Taiwan, kaya naman maging ang mga isla na malapit sa Taiwan tulad ng Batanes ay talagang nangangamba sa kanilang kaligtasan. Ito ang sinang-ayunan sa pahayag ni Commodore Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Philippine Navy para sa West Philippine Sea. Sinabi niya na ang Philippine Navy at buong Armed Forces of the Philippines, AFP, ay laging naghahanda para sa anumang posibleng pangyayari mula sa kapayapaan hanggang sa panahon ng digmaan kung hahantong nga ito sa ganitong sitwasyon. Ito ay kasunod sa pagpunta at pag-istay ng mga tropang Amerikano mula pa noong Abril sa islang tinaguriang nasa pinakahilagang bahagi ng bansa. Ang Batanes, bilang pinakahilagang isla ng Pilipinas na malapit sa Taiwan, ay itinuturing na isang napakahalagang lugar na maaaring makaapekto sa seguridad ng bansa. Kaya naman, ang AFP ay lagi na lang nagbabantay at naghahanda para sa anumang posibleng mangyayari, lalo na sa mga lugar na malapit sa Taiwan at sa West Philippine Sea. Mas pinaigting ng ating gobyerno ang pagbabantay sa mga bagong balita patungkol sa tensyon ng China at Taiwan. Bukod dito, inilabas din ang ulat na itinuturing ang Batanes bilang isa sa mga site para sa pagsasanay ng mga tropa ng Estados Unidos at Pilipinas. Ito ay nagpapahiwatig na malaking importansya na ang lugar na ito ay may bahagi sa ating soberanya pagdating sa usapin ng seguridad at depensa ng bansa. Kaya't kailangang maging handa at mapagbantay ang ating militar. Ito ang dahilan kung bakit pilit na pinalalakas ng Pilipinas ang postura ng depensa nito sa Batanes Island. Nagpahayag din ng saloobin ang hukbong dagat sa nakaplanong pagtatayo ng daungan at mga pantalan na mismong Batanes Island. Pinondohan na ito ng Amerika at go signal na lamang ang hinihintay. Actually, mahalaga ang Batanes sa Pilipinas dahil kapag sinasalanta tayo ng mga kalamidad at mga bagyo, ang isla ng Batanes ang nagsisilbing harang at taga-protekta upang hindi mapinsala ang Luzon. Sinabi ng tagapagsalita ng Philippine Navy sa West Philippine Sea na si Commodore Roy Vincent Trinidad na ang bagong daungan sa lalawigan ay makikinabang sa mga residente ng Batanes gayon din sa sandatahang lakas.
Ang hukbong dagat ng Pilipinas ay palaging naghahanda para sa anumang kaganapan sa iba't ibang saklaw ng tunggalian, mula sa kapayapaan hanggang sa krisis, hanggang sa panahon ng digmaan. Ito ang sinabi ni Trinidad sa mga mamamahayag sa isang press briefing noong Marso 30. Ang anunsyo ay dumating ilang araw matapos sabihin ni Batanes Governor Marilou Cayco na may planong magtayo ng isang sibilyang port na pinondohan ng US sa isla malapit sa mahalagang channel na naghihiwalay sa Pilipinas mula sa Taiwan. Ang Bashi Channel na tumatakbo sa pagitan ng Batanes at Taiwan ay isang mahalagang choke point para sa mga barkong bumibiyahe sa pagitan ng Kanlurang Pasipiko at ng pinagtatalunang South China Sea. Malamang na gagamitin ito ng China kung sakaling magkaroon ng labanan. Mula mismo sa ating sandatahang lakas sa hukbong dagat, ang Philippine Navy, ang ipinahayag ni Governor Cayco na bumisita nga ang US Army sa lalawigan ng Batanes noong mga huling araw ng Abril para talakayin ng detalyado ang bagong pasilidad. Ang daungan sa kanlurang bahagi ng isla ay maaaring magsilbing alternatibo sa kasalukuyang daungan sa kabiserang bayan ng Basco na nagsisilbing pangunahing docking point ng lalawigan. Ayon kay Cayco, ang diskarte ay nilikha sa pakikipagtulungan ng militar ng Pilipinas at nilayon na magbigay ng kanlungan sa mga manggagawang Pilipino na tumatakas sa Taiwan kung sakaling magkaroon ng emergency. Tama ka ng panrinig, gagamitin itong outpost para sa mga Pilipinong tatakas sa Taiwan kung sakali ngang magsimula na ang kaguluhan. Bukod sa pagpondo ng isang daungan na mula sa US, naging headline rin mula noong Agosto ng nakaraang taon ang Batanes Island dahil sa mga pagdami nga ng mga sundalong Pilipino na nagbabantay sa isla. Maraming nagbago mula noong mga militar na ang nanatili sa lugar. Bibigyan ko kayo ng halimbawa, noong nakaraang buwan nga lang inutusan ni Defense Secretary Gilberto Teodoro ang militar na dagdagan ang bilang ng mga tropa na nakatalaga sa liblib na isla ng Batanes. Para sa kanya, ang pagbisita ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagpapatibay ng mga kakayahan sa pagtatanggol sa teritoryo para matiyak ang pangkalahatang kaligtasan at integridad ng Pilipinas. Hiniling din ni Teodoro ang dagdag na kooperasyon sa pagitan ng militar at mga ahensya ng lokal na pamahalaan. Noong Oktubre 2023, itinatag ng Hukbong Dagat ng Pilipinas ang isang naval outpost sa Mavulis Island sa Batanes. Ayon sa mga ulat, ang Batanes ay itinuturing ding lugar para sa taunang US-Philippines Balikatan Military Drills na nagsimula pa noong Abril ngayong taon. Pagdating naman sa reaksyon ng China, ang sitwasyon sa pagitan ng Pilipinas at China ay nagpapakita na lumalakas na nga ang tensyon ng alitan sa dalawang bansa.
Dahil sa presensya ng Estados Unidos sa ilang mga isla sa Pilipinas, lalo na sa mga bagong isla na tinauhan ng Amerika, binibigyan diin nito ang Enhanced Defense Cooperation Agreement. Kaya naman galit ang China sa Pilipinas sa patuloy nitong pagmamatigas. Sa kabila nito, ang Pilipinas ay nananatiling determinado sa kanilang hakbang. Kamakailan lang inihayag ni Vice Admiral Toribio Adaci ng Philippine Navy na mahalaga ang pagpapalakas ng depensa laban sa posibleng banta o pang-aagaw ng teritoryo. Ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa ay palaging matindi dahil sa mga alitan sa teritoryo na naging sanhi ng sunod-sunod na mga pagbabanta sa loob ng nakaraang mga buwan. Halimbawa, kamakailan lamang iniulat ng Pilipinas na apat na tauhan ng kanilang Navy ang nasaktan matapos silang salubungin ng water cannon ng Chinese Coast Guard habang nasa misyon sa Second Thomas Shoal. Sa kabilang dako, patuloy ang pag-atake ng China sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa mga lugar na itinuturing nilang kanilang teritoryo. Mapunta naman tayo sa ating mga kababayan na nasa Taiwan. Alam niyo ba na naghahanda na ang ating gobyerno para sa mga plano na itakas ang mga OFWs kung sakaling ang sumiklab na ang digmaan? Ang Pilipinas ay naglaan ng isang contingency plan para sa libo-libong overseas Filipino workers sa Taiwan. Bunga ng posibleng sasalakayin ng China ang nasabing isla, ayon kay MECO Chairman Silvestre Bello III. Bagamat nagpahayag ng hindi pag-aalala si Bello sa sitwasyon sa Taiwan, inihayag niya na isinumite na niya ang kanyang assessment sa Pangulo ng Pilipinas na si Ferdinand Marcos Jr. Ito ay ang plano na contingency plan para sa pagtakas ng ating mga kababayan. Ang China ay may layuning kontrolin ang Taiwan. Gusto nito na maibalik ang Taiwan sa mainland, kaya naman gagawin nito ang lahat kahit pa humantong sa dahas. Samantala, ang Estados Unidos ay patuloy na nagbibigay ng armas sa Taiwan at ang Pangulo na si Joe Biden ay nagpahiwatig ng pagpayag na italaga ang mga tropang Amerikano sa isang posibleng pagsalakay ng China. May mga babala rin mula sa mga opisyal ng US tulad ni General Mike Minihan ng Air Mobility Command na nagpapahiwatig ng posibleng digmaan sa China sa mga susunod na taon o baka sa taong 2027 pa. Sa kabila ng mga tensyon sa pagitan ng China at Taiwan, naging malinaw ang pahayag ng National Security Council na walang layunin ng Pilipinas na makialam sa usapin ng Taiwan at China. Subalit, handa ang gobyerno na tulungan at pangalagaan ang mga Pilipino sa Taiwan sakaling lumala ang sitwasyon hanggang sa pagsasanib puwersa.
Ang Pilipinas ay laging nakaalalay sa kanilang mga overseas Filipino worker, kasama na ang mga nasa Taiwan. Bagamat hindi pa inilalabas ang detalye ng contingency plan, tiyak na nagsisikap ang gobyerno na siguruhing ligtas at protektado ang kanilang mga kababayan sa anumang sitwasyon. Ang pagkakaisa at pagtutulungan sa panahon ng krisis gaya nito ang nagbibigay lakas sa komunidad ng mga Pilipino sa ibang bansa, lalo na sa mga oras ng pangangailangan. Mayroong humigit kumulang 153,000 Pilipino sa Taiwan, 150,000 sa kanila ay mga overseas Filipino worker. Bagamat sinabi ni Cacdac na hindi niya maaaring ibunyag ang mga detalye ng contingency plan sa ngayon, muli niyang iginiit na pangangalagaan ng gobyerno ang mga Pilipino sa Taiwan. Ang huling opsyon ng China na salakayin ang Taiwan ang maaaring magbigay signal sa ating gobyerno na gawin kaagad ang planong paglikas. Sa pamamagitan nito, maiiwasan ang anumang pinsala o kapahamakan sa ating mga manggagawa. Sa kabuuan, ang pahayag ng Philippine Navy ay nagpapakita na ang ating sandatahang lakas ay laging nasa estado ng pagiging handa at alerto para matugunan ang anumang pangyayari o hamon sa seguridad ng bansa, lalo na sa mga lugar na maaaring maging sensitibo o estratehiko tulad ng Batanes. May contingency plan na rin tayo para sa ating mga kababayan na nasa Taiwan. Ang kanilang kaligtasan ang pangunahing misyon ng ating gobyerno. At kung sakali nga na matuloy ang digmaan, ay talagang gagawin natin ang lahat upang hindi sila mapahamak.